Uh, idol, mga sunog na naman idol, oh. Dito na naman sa malapit sa amin, idol. Kabila, kanin, ka, nung nakaraan sa kabila. Ito naman mga idol, oh. So, mga alas tres na ng madaling araw. Ito ko mga idol, oh. Medyo madilim lang, ano. Ang tindi ng sunog doon sa ito sa harap ng bahay ng idol, sa medyo ano lang, kabila. Harap ng bahay. Tindi ng apoy. Tindi. Yan. Sunod-sunod ang sunog dito sa Lulumboy, sa may uh, Morales. Buti dumaan naman ang mga bombero. Agapan agad. Kasagsagan ng sarap ng tulog mga idol. Ito na naman nangyari. Ayan, oh. Ayan, oh. Bombero. Ayan ang mga bombero mga idol. Punta din sa kabila. Tindi sunog mga idol, parang ano, oh. Dito na ito sa harapan ng bahay sa medyo likod. Nung nakaraan, nung isang araw, halos katabi lang din. Ah, malakas ang apoy. Mabuti dumaan kagad yung bombero, dumating. Kaya naman, mandi madamay ang mga kabayan pa na iba. Sobra talagang lagablab, oh. Ang hirap pa naman nasunugan. Biktima rin ako ng sunog. Ay, salamat. Medyo na, ano na, agapan. Mga aso nagtatahulan.
Hindi tayo pwedeng lumapit, hindi tayo pwedeng kasi yung bombero. Ah, delikado. Alas dos sa madaling araw mga idol. Ang hirap pag nasunugan, ano? Tupok na talaga yung malaking bahay. Sila. Halos magkatabi lang talaga nung ang sunog niya yung nakaraan. Yung isang araw lang. Ah, gulat kasi kasarapan ng tulog, biglang ganun. Wala na talaga yung bahay, oh. Kinain na talaga. Well, ito po yung paligid mga idol, oh. Tingnan nyo. Alas tres ng madaling araw. Dito kami, eh. Dito ako ngayon sa ano, sa bahay. Ah, titingnan ho ninyo mga idol. Ayun, bombero. Tupok talagang bahay. Aabutin na yung isang malaki. Mm. Malaking bahay yan eh. Ito, sumiklab na. Ang tagal maapula ng bombero mga idol. Ito sa harapan ng bahay, may likod doon sa may mga eskinita. Kasada, kaya ito malapit lang talaga dito sa amin mga idol. Ito kayo nung tinitirahan ko. Tagal maapula.
Nakita niyo yung ilaw na yun, idol. Yan. Yan ang nasunugan sa ano lang. Yung isang araw. Diyan mismo nasunog. Ito na naman sa kabila, oh. Tingnan mo. Oh. Lapit lang. Tagal para out naman nito. Ano? Natupok talaga ang isang bahay. Kinain talaga. Oh. Kinain na talaga ng apoy yung bahay. Kung titingnan nga ng paligid mga idol, talagang madilim ma. Alas tres ng madaling araw pa ito. Ayan po. Madilim ang paligid pa. Kasagsagan ng kasarapan ng tulog mga idol. Andito ko sa taas ng bahay. Hindi niyo ako makikita. Dilim pa. Mahirap eh. Wala, tagal maapula ng bombero. Magkakaubusan to ng tubig. Wala, wag naman magdamay-damay na yung mga bahay. Ah, medyo humina lang apoy.
Kala mo ano mga idol, ano? Ah, yung palubog ng araw, kung titingnan natin yung sunog. Pulang-pula yung apoy. Sobrang init ng panahon. Dito lang ito sa may Banloc. Doon sa may Morales kahapon, diretso sa likod may Banloc Street yun. Ayan. Tagal mapula. So mga idol, bababa ako mga idol ha. Kasi may mga dumadaan na sasakyan. Baka naman may makiusap na makigrahe muna dito sa harap. Kasi talagang medyo dami yung dumadaan. So hanggang dito na lang mga idol. Sunog dito sa Lulumboy na naman. Malapit dito sa tinitrahan ko. So, bye bye po. Hanggang dito na lang.